Ang buong kalawakan ay nilikha. Isa sa mga ebidensya na ginagamit natin para suportahan ang pahayag na ito ay ang pagkakaroon ng simula ng buong kalawakan. Bago pa man masuportahan ng science, ang pahayag na ang buong kalawakan ay may simula ay nauna nang sinuportahan ng mga philosophical argument. Sa katunayan, bago dumating ang taong nineteen twenty, halos lahat ng mga physicists noon ay ipinapalagay na ang buong kalawakan ay walang simula. Kung baga palagi lang itong nandyan. Kaya naman para sa kanila, walang dahilan para pag-isipan kung ano ang sanhi sa pagkakaroon nito. Pero nagbago ito dahil sa mga natagpuang ebidensya, katulad na lang ng pag-expand ng universe na hanggang sa mga oras na ito ay nag-e-expand pa rin. Ang pagkakaroon ng simula ng buong kalawakan ay hindi naman po kontrobersyal. Kahit nga ang dalawa sa pinakamatatalinong scientist na sina Albert Einstein at Stephen Hawking ay naniniwala na ang buong kalawakan ay may simula. Ngayon, para sa mga taong kumbinsido na ang buong kalawakan ay may simula, ang sunod na maaaring maging tanong ay, may naging sanhi ba sa pagkakaroon ng buong kalawakan? Kumbaga may naging sanhi ba sa pagkakaroon ng matter, space, time, at energy? Yan po ang sunod nating pag-uusapan. At hanggang dito na lang po muna ang aking video. Have a wonderful day.